Hello, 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 hello. Good evening, good evening, good evening. Maayong, maayong, maayong gabi eh sa inyong tanan mga boss. Kumusta mo ang inyong kagabi unong karong adlaw? Ah, mga boss, congratulations ha sa mga nakapick sa atuang mga kombinasyon karong adlaw. Naka three hits ta karong adlaw mga boss, no? Kanindot sa atong buhay na manong karong August one, twenty twenty-four. Grabe. So mga boss, ah, palihog tag before ta mag-start sa atong paghatag og guide karon, ha, hot regalo para ugma. Palihog kog like mga boss sa atong video and then subscribe kung wala ka pa ka-subscribe sa atong YouTube channel. Please subscribe mga boss and then pa-hit ng notification bell, ah, para ma-notify po kayo araw-araw. Yes, araw-araw po ako nag-upload ng mga video mga boss. Okay? Sa mga hindi po nakakaalam, ah, araw-araw po ako nag-upload ng video. Nagbibigay ng mga guides, tips, and mga probables only mga boss. Ha? Disclaimer lang mga boss ha, wa tay sure win. Not sure win ta mga boss ha. Kini atoa kay guides ra ni, pachambaran ning ato ang gipanghatag. Okay? May na magkasinabtanay tadaan mga boss. Usa mo mupatad sa ato ang mga kombinasyon. Pag-target og rumble mo mga boss or magrambulito mo og derecho para makadaog mo. Okay? Muna pirmi akong gina-remind sa inyo ha mga boss. So mga boss, mag-recap ta sa atuang resulta karong adlaw. Sa two B E mga boss, three zero seven on the spot ta ana no, atong nang regalo ha. Regalo ana kauban na boss kay five eight two sa kuan kay shadow man ang mga boss, ato nang gihatag regalo gabi eh. Upload na to na gabi eh. Kung kinsay nakalantaw og nakapick ana, congratulations sa inyo ha mga boss. Sa five P M eight nine four, congratulations, daog gihapon ta. Kay ato nang gi-explain ganiha mga boss. Ako ingon sa inyo ha ganiha, respeta rin ninyo boss ang eight nine four na kombinasyon. Ang kauban na ng mga boss kay nine four three. Okay? Sa mga nakakita sa atong upload, na always ko naga-remind na ato ang upload sa buntag, baliki ninyog lantaw kay naa ang ato ang mga hot probables dira. Okay? And then ngayong five, uh, nine P M mga boss kay three nine zero. Daog gihapon ta mga boss karon. Okay? Naa na sa ato ang hot probables, ika number ten na siya mga boss. Okay? So sa madaling salita, three hits ta karong adlaw. Agoy kanindot sa ato ang adlaw karong August one, twenty twenty-four. Gitagaan gyud tag uh, hot kombinasyon, no? Di ba ingon ko sa inyo mga boss na gahapon nag-upload ko video sa paghatag na ko regalo na mag-compute ko mga boss, no? Mag-compute ko aron makachamba ta. So nakaluyan gyud ta naka, nakaluyan gyud ta mga boss, no? Nakachamba gyud ta, nababaan ba? Nababaan. So uh, mga boss, ang ato dayng hatag karon uh, regalo mga boss ha, advance regalo na pod ni. Unta kaluyan na pod ni ugma, makachamba na pod ta, no? Para sa August two, twenty twenty-four, no? Kaloy, unta kaluyan na pod ni ugma. Asabay lang mga boss sa mga ganahan mo sabay sa atong hot regalo para ugma, ha? Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang. Og sa mga dili po ganahan mo sabay, pwede rin nyo tutukan, lantawon, tan-awon, titigan ang atoang mga kombinasyon. Okay? Disclaimer lang, wala tay sure win. Kini atoa kay probables lang mga boss. Okay? So mga boss, di na nato lang ngayon, ha? Maghatag na ta og kombinasyon na regalo nato para bukas og espesyal kombinasyon og pabonus. Tulo ni kabuok atong ihatag mga boss. Ako na ni advance karong uh, gabi una para ni ugma. Sabay lang mga boss, sa mga ganahan mo sabay ani ha. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss, sabay ninyo. Okay? O before ta maghatag og guide mga boss, palihog og subscribe and like sa ato ang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Kung wala ka pa ka-subscribe mga boss, please subscribe na sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay? Ah, uh, mag-shoutout dahil ko mga boss, shoutout na ako ako ang idol na si Master Chito. Si Master Chito mga boss, akong idol, shoutout sa akong idol na si Master Chito Vlog. Palihog kog bisita sa iyahang channel mga boss, kay daghan mo makatunan ra sa iya, basig makasabay pud mo sa iyang mga padaog. On uh, on the spot ba siya karon mga boss sa iyahang nine, uh, sa iyahang three nine zero target na mga boss. Okay? Bisitahan niya ang iyahang balay mga boss ha. Og sa kung wala pa mo ka-subscribe sa iyahang kuan, pag-subscribe mo mga boss, okay? So mga boss, di na ako lang anon, ihatag na nako ang ato ang regalo para ugma, okay? Regalo para ugma. Isa pa kay bati kay akong sulat. So bati may kumusulat mga boss. Ambot ko nga no. Ah, kamulay sabot ang boss ha. <laughs> Okay? So regalo mga boss, una nating kombinasyon, regalo para ugma adlaw. Respetare lang mga boss ha. Pag rumble mo ani atong regalo ugma, kay basin niyag mubuhagay na pud hinuon ni, no? Wa ta kabalo mga boss. Kini guide ra niya to ha. Pachamba ra gihapon ni mga boss, okay? Disclaimer lang na mga boss ha.
Og take note mga boss, ah, ako na hatag sa inyo ning ato ang kuan na akong gipamintin na sa inyo mga boss, gibalik-balik gyud na ako ni sa inyo mga boss ha. Kini ato aning pamintin kana bali tulo na ni kabuok mga boss kay kini ah, katupan ning pagsugod na ako og vlog mga boss ang nine four five gisigian ako og pamintin sa inyo ha. Okay? Hangtod karon mga boss, wag na ako na biyahe. Ingon ko sa inyo mga boss, basta magpakita sa akong guide, ako gyud na ibalik-balik og hatag. Sa mga gabi eh, nag-ingon ko sa inyo ha, di ba? Na nagpakita sa akong guide, ibalik na kog hatag. So akong gibalik o daog ta, di ba? So karon mga boss, ang ato ang regalo kay kini mga boss ha. Respetarin ninyo ni mga boss, basig mo buhagay ugma adlaw. Okay? Unang kombinasyon nato mga boss kay three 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 one three one eight mga boss ang atong regalo para ugma. Okay? Pag target og rumble mo ani mga boss. Okay? Pag target og rumble mo ani mga boss ha. Lubago ni mga boss, tandaan nyo, pag may one magiging zero. Pwede siyang maging three zero three zero eight. Okay? Pwede siya maging three zero eight mga boss. three zero eight. Ha, mga boss ha. Ang lubag ani, respeto niyo ang three zero eight mga boss. Ang lubag ani mga boss kay eight six three. Mao na ihang lubag mga boss. Okay? Respetarin niyo boss, target og rumble. And then ang ato ang special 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 daw kuno ni kini. Special kombinasyon mga boss. Special kombinasyon mga boss nato para ugma. Ay nyo kalimti mga boss ha. Special nato ni o para ugma. Um five zero two. five zero two mga boss. Ang lubag ana mga boss kay uh, zero five seven. zero five seven ang lubag ana niya mga boss ha. Target o rumble mo ana. Okay? Pag target o rumble mo ana mga boss. Og buhaton ni Lolo mga boss, basta may zero, lagi niyong tatandaan ito mga boss ha. Pag may zero, gawan nyo ng one. Okay? Gawan nyo ng one. Ha? So, makakabuo, makakabuo kayo ng five one two na kombinasyon. Okay? Sana malinaw mga boss ha sa inyo. Okay?
Ang ano ba yun? zero five seven. Ayan mga boss ha. zero five seven ang special combination natin para bukas mga boss ha. Respetarin nyo target o rumble mga boss. O ayaw mo kalimot ani mga boss ha. Basig mo sunod ni ugma. Uh, respetarin ninyo mga boss ha. six two four. Ang shadow ani kay seven one nine. Okay? Mga boss, respetarin ninyo ugma ni ha. Kay naa ni sa akong guide. Pero ihatag gyapon ninyo sa akong probable sa ugma. Okay? Ako lang gi-remind ba? Respetarin ninyo ugma. Okay? Pabonus na ta mga boss, pabonus na ta, mahuman na ta, pabonus na atong ihatag karon. Last na ni pabonus. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay mga boss ha. Sa mga dili pod ganahan mo sabay, aw, pwede rin nyo tutukan ng taon tan-awon titigan ng atuang mga kombinasyon, okay? Um, ang atong pabonus mga boss kay atong pabonus karon uh, para ugma. Ugma ni mga boss ha, para ugma niya. Ay mo kumpiyansa. Okay? Ang um, ano ni? four. four na mga boss. three six four mga boss og lubagon eight one nine. Okay? Og lubagon eight one nine, three six four lubagon eight one nine. Target og rumble mga boss. Okay? Og tuwaron ni siya mga boss. Ang tuwad ani niya mga boss kay three nine four. Okay? three nine four mga boss ang iyahang tuwad ana. So mo nang ato ang pabonus karon uh, para ugma mga boss ha, para ni ugma ha. Kana oh, nakabutang re kay dire kay August two twenty twenty-four, okay? Okay mga boss, mura niya to ang kombinasyon para ugma, no? Para ugma ni atong regalo og pabonus og special kombinasyon. Uh, ulitin ko lang, congratulations mga boss, naka three hits tayo ngayong araw. Congratulations sa mga nakapick sa atong kombinasyon, okay? Abangin niyo mga boss, maghatag na pud ta og hot kombinasyon para ugma, mag-compute na pud ko karon. Og uh, napa man ko'y karon kuan mga boss. Pero pag makakompute ko karon mga boss, uh, abang-abangin ninyo ha. Mag uh, kuan ko karon og gamayng oras, mag-compute ko mga boss aron maka uh, makachampa na pud ta ugma, no? Basin di ay makachampa. Kay kini ato mga boss, pachambaheran niya mga boss ha. Wa tay sure win, okay? Disclaimer lang mga boss. Ang uh, mga boss, siksit na ko. Ang good night, good night sa lahat, lahat. Og maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng mga video ko. Um, Kung, ah, sobrang appreciated ko po talaga yan. Ah, sa mga nag-like naman din po, ah, maraming maraming salamat din po sa inyo. Then sa mga nag-subscribe po ay sobrang thank you, thank you po talaga sa inyong lahat-lahat mga bossing. Okay? Nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra sa inyo. Okay mga boss, exit na ko. Oh, good night and God bless. Sana po ay makasabay kayo bukas sa ating mga hot probables, no, na ipamimigay bukas sa atong ihatag ng mga guide para bukas. Sana makapick kayo ng eksakto. Okay? Good night and God bless sa inyong lahat mga boss. Okay? Exit na ko mga boss. Bye-bye.